12:15 ng tanghali. Umuulan. Ang dilim ng panahon. Sa harap ito ng bahay. Garbage day. Ano ngayon?
Looking for a key. Okay?
Wednesday. Wednesday. Wednesday is garbage day. Front porch. Dito tayo sa likod.
Such a good idea.
Oh, kumukulog.
She took the map off the ship when I explicitly told her not to. Maybe she just needed some space to think.
Oops, hindi. Nabasa yung screen ng bintana.
There you go. Everything's gonna be fine. I don't understand why.
Ang lakas kanina eh.
Well, considering your history, I'd say that's expected. But you and I both know Sophia gives you the best chance of meeting that map.
Eto, nasa labas tayo. Kumukulog-kulog. Ayan, nakabagsak na naman yung aming, binagsak namin yung swing para hindi maipon yung tubig sa swing. Ang tagal na yung swing na yan. <laughs> More than 10 years. Or 15 years. Tingnan mo yung ano, nakalupaypay yung, ang tawag dito, cosmos yata ito. Yung pink na halaman na yan. Pink na bulaklak. Ay, bumagsak yung aking ano, yung aking kalamansi. Oh no.
Medyo tumilang humina yung ulan. Umuulan pa rin. Kanina ang lakas. Pati hangin. Nakita ko nililipad yung <laughs> basura ng aming kapitbahay. Oh, baka bumagsak itong aking carrots. Yung bulaklak ng carrots. Tama yung ulap, gumaandar. Yung dark, yung maitim na ulap, umaandar. Ayan na naman ang ulan. Yan, nadidinig niyo yung ulan sa <laughs> aming awning. Gusto ko itayo yung kalamansi. Kaso lumakas yung ulan. Kanina humina eh. Ayun si Sunny nagne-Netflix. <laughs> Yan, ang lakas oh. Ang lakas ng ulan. Tuwan-tuwa yung damo ni Sunny. Ang lakas oh. Tuwan-tuwa yung mga halaman. Tinayo ni Sunny yung kalamansi. Nasaan na? Maano eh, basa ng ulan tong aming screen. Itinayo na niya. Ay, nagpipick up ng basura.
I've been looking for this. That's that.
Me.
Kahit bumabagyo, pinipick up.
The droids. They took the map box. You don't understand. I unlocked it. There were two galaxies, and then a pathway appeared between them. Where did the path in our galaxy begin? What planet? They took the map before I could decipher it. Did you keep a record of what you found? The droids destroyed it. How many droids were there?
Kabilang side mamaya, dito naman sa side namin.
Ahsoka, get some rest. Wait!
Wala nang ulan, maaraw na. Ito na yung likod. So far, nag-last yung ulan ng 40 minutes. Maaraw na naman. Tapos, uulan pa rin yata bukas, mamayang gabi. So, yan ang ulan sa amin. Pero malakas ang hangin. Ayan, nakabagsak yung <laughs> kulay pink na bulaklak. Dito na lang. Bye na. Yan ang araw namin ngayon. Hindi ko alam kung ako ay mag-check pa dito sa gilid namin. Sa gilid ng bahay, sa gulayan ko. So, bye na.